Ang baho. Parang may umutot.
Ang baho nga, tay.
Ang baho.
Sino umutot sa inyo? Umamin. Ikaw, Amaya.
Hindi po ako, tay.
Really?
Hindi din po ako.
Mas lalong di po ako yun, tay.
O sige, ayaw nyo umamin. Sa susunod, pag umutot kayo, lumayo kayo, ha? Liwanag?
Apo.
Han, Han. Bili mo nga ako ng ano, ng isang hamburger, pati isang soft drinks.
Ako rin, tay. Me too.
Tay, bilhan mo na kami lahat.
Ah, hindi, ayoko. Sa bilan mo ako ng isang hamburger at isang soft drinks, pati yung umutot, bilan mo, ha?
Ah, kami lang ni tatay.
Ikaw pala umutot, kuya.
Ikaw talaga.
Nabito ako.
Basta sa pagkain, nahuhuli ka.
Ay!